Hello mga kapusa, mga kapet lovers! Welcome to our YouTube channel sa aming Cats Daily Vlog. So ayun na nga po, nung dumating kami ni Ponkan sa bahay, pinaliguan ko siya agad para maging malinis at mabango at si Ponkan. Kita nyo naman kung gaano kadumi ang Ponkan, ang itim ng kanyang ano, kanyang tubig na pinaligo. Diyos ko po. Kasi galing po si Ponkan, si Ponkan sa ano, sa planta. Yun po ay puno ng mga bakal, langis, tsaka grasa. Pero inuwi na po namin si Ponkan sa bahay. Dagdag po siya sa fourteen naming pusa. Kaya ngayon po, meron kaming fifteen na alagang pusa. So ayan na nga po, tapos na magsabon si Ponkan, magbabanlaw na po siya. Mabuti na lang po at si Ponkan di nangangalmot. Nako, ano na lang kaya mangyari pag nangalmot pa iyan? Siguro hindi yan mapapaliguan ng maayos, tsaka makuskusan ng mabuti. Kaya ayan po, mabango na at malinis ang Ponkan. Kung bago po pa lang kayo dito sa aming YouTube channel, pwede nyo po kaming i-like, pwede nyo rin po kaming i-subscribe, at pwede nyo rin pong i-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa aming next video. Maraming salamat po and God bless!